For today's video, mga katrops, panibagong araw, panibagong luto, serye na naman tayo ngayon. At heto, nagluto nga lang pala ako ng aming ulam na pininyahan gamit ang buto-buto ng baboy. Kaya naman tignan nyo naman yan, mga katrops, oh, talaga naman sa sabaw pa lang yan, ulam na. At ayan, ayaw na namang magpaawat ng inyong katrops, kaya ka tumataba eh. So ayun, mga katrops, meron nga pala tayo ditong karne ng baboy na buto-buto, tapos nakapaggayat na nga rin ako dito ng bawang at sibuyas. At syempre dahil style pininyahang manok nga yung lulutuin natin, kaya naman meron tayo ditong gata ng nyog. At hindi nga matatawag na pininyahan kung walang pinya. So ayun, tara, magluto na nga tayo, mga katrops. Nagpainit nga lang ako dito ng kawali, tsaka ko lang ito nilagyan ng mantika, tapos ayan, gisahin na natin dito yung bawang. Mas inuna ko nga itong gisahin dahil sabi nga nila mas mabilis nga daw masunog yung sibuyas. At nung mapag brown brown ko na nga itong bawang ay sinunod ko na nga rin itong mga sibuyas. Gisa-gisahin nga lang natin ito, mga katrops, hanggang sa lumabas yung aroma. At ayan, pwede na nga natin ilagay dito yung mga karne ng buto-buto ng baboy. Kaya ko nga pala gagawin pininyahan ito dahil nakakasawa na nga rin yung panay nilaga tapos sinigang. Kaya naman gawin naman nating pininyahan para maiba naman. Pagkagisa ko nga pala nitong karne ay naglagay nga ako dito ng asin tapos itong durog na paminta, tsaka ko lang ito imimix-mix. Maganda nga ito dahil habang ginigisa ay nagkakaroon na nga ito ng lasa. Ngayon naman, mga katrops, dahil okay na nga ito ay maglalagay na nga tayo dito ng tubig para mas lumambot na nga itong ating karne. At nung kumukulo na nga ito tapos medyo malambot na nga itong karne ay pwede na nating ilagay dito yung gata ng nyog. Ilalagay na nga rin natin itong tubig ng pinya nang sa ganun ay mas ma-absorb na nga ito ng karne. Dahil papalambutin pa nga naman natin itong karne dahil hindi pa nga ito gaanong malambot. At takpan lang natin ito. At ayan, mga katrops, pagkalipas nga lang ng mga ilang minuto ay ayan, malapit na nga itong maluto. Kaya naman halu-haluin na nga lang natin ito ng kaunti bago nga natin ilagay dito yung mga pinya. So habang abala pa nga ako dito sa paglalagay ng pineapple tidbits ay gusto ko nga lang palang magpasalamat sa mga katrops natin na laging nagla-like, comment, and share ng aking mga video. Maraming salamat na thank you sa inyo, mga katrops, sa walang sawang pagsuporta. Dahil sa inyo mas lalo pa nga akong gaganahang gumawa ng mga content at ipagpatuloy pa ang aking pagbablog. Kasi nga sa mga hindi pa nakakaalam, hindi pa nga ako namomonetize. Kaya naman talagang laking pasasalamat ko sa mga nagla-like and share ng aking mga video. Sana someday makabawi din ako sa inyo, mga katrops. At ayan, kakadada ko nga ay naluto na nga pala itong ating niluluto. O di ba nakapagluto tayo ng pininyahan gamit itong karne ng baboy na buto-buto? Kaya naman kung ako sa inyo, mga katrops, itry nyo na rin magluto ng ganito. Kasi ako na nagsasabi, sa sarsa pa lang nito ay talagang ulam na. Kaya naman kung umabot ka nga sa part ng video na to ay pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan ka at kung anong oras mo nga ito napanood. Para naman malaman ko kung hanggang saan nakarating itong aking vlog.
Ay, magluto na lang. Kulang na.
Sarap.
Ang dami mo. Kinuha na kasi yung isa na lang. Hindi nga uminom. Diyos ko na. Sinangkas dyan.
Kaya di doktor na. Ano sa bali?
Abay sa bahay, schedule na. Saan na tayo sa
So paano ba yan, mga katrops? Hanggang dito na lang itong aking vlog. Huwag nyo na rin po palang kalimutang i-like and share tong ating video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!